PBBM, isusulong ang mga interes ng bansa sa pagkain at enerhiya sa gaganaping US APEC Summit. Naritong news scoop ni Angelo Bainio.
Isusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga interes ng bansa sa food security at energy transition sa 30th ASEAN Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit na gaganapin sa San Francisco, California mula November 15 to 17. Sa isang pre-departure briefing, sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Charles Jose na itutulak ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpopondo para sa sustainable at abot-kayang energy transition sa pamamagitan ng partnerships sa business sector. Dagdag pa niya, bibigyang diin ng Pangulo ang pangangailangang investments para sa clean energy upang matiyak na mayroong ligtas at sapat na enerhiya ang lahat habang pinapangalagaan ang kalikasan. Patuloy ring isusulong ni Pangulong Marcos Jr. ang kooperasyon sa food security, partikular na sa research and development, innovation at iba pa na mapapakinabangan ng mga maliliit na magsasaka. Bukod sa mga ito, isusulong din ng Pangulo sa APEC Economic Leaders Meeting ang digitalization, human resource development at supply chain resilience ng bansa. Ayon kay Undersecretary Jose, mahalaga ang APEC para sa bansa dahil 11 sa top trading partners ng Pilipinas ay APEC members. Samantala, makikipagkita rin si Pangulong Marcos Jr. sa Filipino community sa Los Angeles at sa Hawaii. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.